Sa bawat sulok ng ating bansa, may mga kwento ng pagmamahal at pagsusumikap, mga pamilyang nangangarap ng mas maginhawang buhay, mga magulang na handang magsakripisyo, at mga anak na umaasa sa mas maliwanag na bukas. Dito nagsisimula ang kwento ng Joy-Nostalg Foundation. Isang kwento ng malasakit at pagmamahal na parang sa isang pamilya. Sa bawat proyekto, bawat pagtulong, at bawat pusong naglilingkod, hindi lamang kami nagbibigay ng suporta. Kami nagtatanim ng pag-asa, nagbibigay lakas, at lumilikha ng bagong landas upang matulungan ang mga pamilyang sama-samang bumabangon at umaasa sa mas magandang kinabukasan. Dahil tulad ng pagmamahal sa sariling pamilya, ang aming misyon ay itaguyod ang bawat tahanan, yakapin ang bawat komunidad, at buuin ang isang mas maliwanag na mundo, hindi lamang para sa iilan, kundi para sa lahat. The Foundation Development Unit oversees Joy-Nostalg Foundation, which is a non-stock, non-government organization licensed by DSWD, accredited with PCNC, and granted donee institution status by the BIR. Our mission is to empower Filipinos to live transformed lives in homeful and sustainable communities. We are fully committed to supporting the Philippine government's vision under AmBisyon Natin 2040. Our programs are designed to directly empower Filipino households, ensuring they are matatag, strongly rooted, maginhawa, living comfortably, and panatag, secure.